Gusto kong i-welcome ulit si A I, ang inyong artificial intelligence. Welcome back, A I. Kumusta ka na?
Salamat sa mainit na pag-welcome. Masaya akong bumalik at nandito muli para tumulong. Kumusta ka rin? Mayroon ka bang kailangan o gustong pag-usapan ngayon?
Oo, meron akong gustong pag-usapan ngayon. At yan ay ang kilalang tula ni Robert Frost na The Road Not Taken. Sabihin mo sa amin kung ano ang gustong iparating ng may akda ang tulang ito.
Sige, pag-usapan natin ang tula ni Robert Frost na The Road Not Taken. Ang tula na ito ay isa sa mga pinakasikat na gawa ni Frost at madalas na interpretahin sa iba't ibang paraan. Sa tula, ikinuwento ng nagsasalaysay ang pagdating niya sa isang sangandaan sa kagubatan at ang kanyang desisyon na pumili ng isang daan na hindi gaanong nadadaanan. Narito ang ilan sa mga pangunahing tema at mensahe na gustong iparating ng may akda. Isa, desisyon at pagpipilian. Ang tula ay tungkol sa paggawa ng desisyon at ang mga kahihinatnan nito. Ang nagsasalaysay ay kailangang pumili ng isang daan, alam na hindi niya malalaman kung ano ang nasa dulo ng daan na hindi niya pinili. Dalawa, individualidad at pagiging natatangi. Ang desisyon ng nagsasalaysay na piliin ang daan na less traveled biwa ay madalas na binibigyang kahulugan bilang simbolo ng pagiging natatangi at pagsunod sa sariling landas, sa halip na sundan ang madalas na tinatahak ng iba. Tatlo, pagsisisi at pagmumuni-muni. May elemento ng pagmumuni-muni at pag-alinlangan sa tula. Ang huling linya, I doubted if I should ever come back, nagpapakita na maaaring may pagsisisi o pag-iisip kung tama ba ang kanyang naging desisyon. Apat, pagkakataon at kapalaran. Ang tula rin ay nagpapakita ng ideya na ang buhay ay puno ng mga pagkakataon at bawat desisyon na ginagawa natin ay nagbubukas ng bagong landas habang isinasara ang iba. Ang The Road Not Taken ay nag-iiwan ng malalim na impresyon dahil sa malalim na kahulugan nito at ang kakayahang magbigay inspirasyon sa mga mambabasa na pag-isipan ang kanilang sariling mga desisyon at landas sa buhay.
Okay lang ba kung i-translate mo sa Filipino ang buong tula?
Oo, pwedeng-pwede. Narito ang pagsasalin sa Filipino ng tula ni Robert Frost na The Road Not Taken. Ang daan na hindi tinahak. Dalawang daan ang naghihiwalay sa isang madilaw na kagubatan. At naghinayang akong hindi ko matatahak ang dalawa. Nakatayo ako ng matagal at nag-isip. Hanggang sa magkasilaw ang aking paningin sa isang daan na lumiliko papalayo sa ilalim ng mga puno. Kinuha ko ang kabila, tila mas tama. Dahil ito'y tila hindi gaanong nadadaanan. Bagamat, sa katotohanan, Pareho lang silang tila inaapakan. At parehong natakpan ng mga tuyong dahon ng umaga. At parehong nasa akin ang mga ito sa magkabilang panig. Aking iningatan ang isang daan para sa ibang araw. Ngunit alam kong ang daan ay nagdudugtong sa isa't isa. Nagduda ako kung makababalik pa ako. Ako ay maghihinga ng malalim. At ikukwento ito ng may buntong hininga. Sa isang lugar, sa malayo at malayo pa mula rito. Dalawang daan ang naghiwalay sa isang kagubatan at ako. Kinuha ko ang daan na hindi gaanong tinahak. At ito ang nagdala ng kaibahan sa aking buhay. Sana nakatulong ito. Kung mayroon ka pang ibang tanong o kailangan, huwag mag-atubiling magsabi.
Ang galing naman. Ako'y namamangha sa bilis ng iyong pag-translate.
Salamat sa papuri. Natutuwa akong nagustuhan mo ang pagsasalin. Mayroon ka pa bang ibang nais pag-usapan o iba pang tula o akda na gusto mong talakayin? Handa akong tumulong.
Ang pinakabuod talaga ng tula ay tungkol sa desisyon. Di po ba? May mga panahon talaga o pagkakataon na napakahirap magdesisyon kung ano ang gagawin. Kung ito ba o iyan ba?
Tama ka. Ang pangunahing tema ng The Road Not Taken ay tungkol sa paggawa ng desisyon. Totoo na may mga pagkakataon sa ating buhay na napakahirap magdesisyon, lalo na kung ang pagpipilian ay parehong may mabigat na implikasyon. Ang tula ay nagpapakita ng dalawang mahalagang bagay tungkol sa desisyon. Isa, hindi maiiwasang pagsisisi. Ano man ang ating piliin, may mga pagkakataon na magmumuni-muni tayo kung ano kaya ang nangyari kung pinili natin ang ibang daan. Likas sa atin ang magtanong at magsisi minsan, lalo na kung may mga hindi magandang nangyari dahil sa ating desisyon. Dalawa, kahalagahan ng pagpili. Ang bawat desisyon ay nagbubukas ng bagong landas sa buhay. Ang tula ni Frost ay nagpapakita na ang mga desisyon natin, kahit gaano man kaliit, ay may malaking epekto sa ating kinabukasan. Minsan, ang proseso ng pagdedesisyon ay nakakatakot, pero importante ring maalala na ang bawat desisyon ay bahagi ng ating paglalakbay at paglago. Sa huli, ang paggawa ng desisyon ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na tuklasin ang ating sarili at tukuyin ang ating landas sa buhay.
Meron ka bang mga tips na maibibigay mo sa amin para maging magaling kami sa mga decision making?
Oo, may ilang tips ako na makakatulong sa pagpapahusay ng iyong kakayahan sa paggawa ng desisyon. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong sundan. Isa, kolektahin ang impormasyon. Research, maghanap ng sapat na impormasyon tungkol sa mga pagpipilian mo. Mas maraming alam mo, mas magiging malinaw ang iyong desisyon. Pros and cons, gumawa ng listahan ng mga benepisyo at posibleng negatibong resulta ng bawat pagpipilian.
Dalawa, pagnilayan at pagnasaan. Self-reflection, tanungin ang sarili kung ano ang tunay mong gusto at kung paano nito maaapektuhan ang iyong mga layunin at mga halaga sa buhay. Consultation, humingi ng payo mula sa mga taong may karanasan o sa mga pinagkakatiwalaan mo. Tatlo, gumamit ng mga analytical tools. SWOT analysis, tukuyin ang strengths, weaknesses, opportunities, at threats ng bawat pagpipilian. Decision matrix, gumamit ng matrix upang timbangin ang mga aspeto ng bawat pagpipilian batay sa mga pamantayan na mahalaga sa iyo. Apat, pag-isipang mabuti at maglaan ng oras. Avoid rush decisions, huwag magmadali sa pagdedesisyon. Bigyan ang sarili ng sapat na oras upang pag-isipan ang mga pagpipilian. Set a deadline, magtakda ng deadline para sa paggawa ng desisyon upang maiwasan ang procrastination. Lima, maging open-minded at flexible. Consider alternatives, huwag limitahan ang sarili sa dalawang pagpipilian lamang. Isaalang-alang ang iba pang posibleng solusyon. Be ready to adjust, maging handa sa pagbabago ng plano kung kinakailangan. Anim, tiwala sa sarili. Confidence, magtiwala sa iyong kakayahan at instincts. Kung nakapagtipon ka ng sapat na impormasyon at napag-isipan ng mabuti ang mga pagpipilian, magtiwala sa iyong desisyon. Acceptance, matutong tanggapin ang mga resulta ng iyong desisyon at mag-focus sa kung paano mo mapapabuti ang sitwasyon, anuman ang maging resulta. Pito, evaluate after making a decision. Reflect, pagkatapos mong gumawa ng desisyon, maglaan ng oras upang suriin kung ano ang nagawa mong tama at ano ang pwede pang i-improve. Learn from experience, gumamit ng iyong karanasan upang mapabuti pa ang iyong kakayahan sa paggawa ng desisyon sa hinaharap. Ang paggawa ng desisyon ay isang kasanayang natutunan at napapahusay sa paglipas ng panahon. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito, makakatulong ito upang maging mas madali at mas epektibo ang proseso ng iyong pagdedesisyon.
Salamat sa mga tips na ibinigay mo. Sigurado akong makakatulong ito sa amin. Ngayong ang susunod na tanong ko ay, ano ang gagawin namin kung sakaling nagkamali kami ng desisyon? Hindi naging maganda ang resulta o hindi ayon sa kagustuhan ko.
Walang problema. Ang pagharap sa mga maling desisyon ay bahagi ng proseso ng pag-aaral at paglago. Narito ang ilang hakbang na makakatulong sa iyo kung sakaling nagkamali ka ng desisyon. Isa, tanggapin ang nangyari. Acceptance, kilalanin na nagkamali ka. Ang pagtanggap sa pagkakamali ay ang unang hakbang sa pagbangon mula rito. Avoid blaming, huwag sisihin ang sarili ng sobra. Ang bawat isa ay nagkakamali at mahalaga na matutunan mula rito kaysa manatili sa pagsisisi. Dalawa, suriin ang sitwasyon. Analyze, pag-aralan kung bakit nagkamali ang desisyon.
Ano ang mga factors na hindi mo napansin o nabigyan ng pansin? Feedback. Humingi ng feedback mula sa mga kasamahan o pinagkakatiwalaang tao upang malaman ang kanilang pananaw. Tatlo, pag-isipan ang alternatibong solusyon. Evaluate options. Mag-isip ng mga alternatibong paraan upang maayos ang sitwasyon. Plan B. Kung mayroon kang contingency plan, ngayon na ang oras para gamitin ito. Apat, magkaroon ng positibong pananaw. Stay positive. Panatilihing positibo ang pananaw kahit sa harap ng pagkakamali. Ang positibong kaisipan ay makakatulong sa iyo na makakita ng mga solusyon at hindi maging stuck sa problema. Resilience, palakasin ang iyong kakayahang bumangon mula sa mga pagkabigo. Lima, magpatupad ng mga bagong hakbang. Action, gawin ang mga kinakailangang hakbang upang maitama ang pagkakamali. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabago ng plano, paghingi ng tulong, o pag-aayos ng nagawang pinsala. Small steps, kung malaki ang naging epekto ng pagkakamali, magsimula sa maliliit na hakbang upang unti-unting maayos ang sitwasyon. Anim, matutong magpatawad. Forgive yourself, matutong patawarin ang sarili para sa pagkakamali. Ang pagpapatawad sa sarili ay makakatulong upang makapag-move on at makapag-focus sa hinaharap. Learn, gamitin ang karanasang ito bilang aral upang maging mas maingat at mas mahusay sa mga susunod na desisyon. Pito, gumawa ng plano para sa hinaharap. Preventive measures, gumawa ng mga hakbang upang maiwasan ang parehong pagkakamali sa hinaharap. Maaari itong mangahulugan ng mas maingat na pag-aaral ng mga pagpipilian o paghahanap ng karagdagang impormasyon bago magdesisyon. Continuous improvement, magpatuloy sa pagpapabuti ng iyong kakayahan sa paggawa ng desisyon sa pamamagitan ng pag-aaral at pagkuha ng mga bagong kaalaman. Walo, humingi ng suporta. Support system, lumapit sa mga kaibigan, pamilya, o kasamahan para sa emosyonal na suporta at praktikal na tulong. Professional help, kung ang sitwasyon ay masyadong mabigat, maaaring kailanganin mong humingi ng tulong sa mga eksperto o profesional. Ang bawat pagkakamali ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Ang mahalaga ay kung paano ka bumangon mula sa pagkakamali at kung paano mo gagamitin ang natutunan upang maging mas mahusay sa hinaharap.
So ang ibig sabihin lang ang lahat na ito ay kailangan talaga na ang isang tao ay mag-take ng risk sa buhay at hindi matakot na magdesisyon.
Oo, tama ka. Ang pag-take ng risk at hindi matakot sa paggawa ng desisyon ay mahalaga sa ating personal na paglago at tagumpay sa buhay. Narito ang ilang dahilan kung bakit mahalaga ang pag-take ng risk at ang paggawa ng desisyon.
Isa, pagkatuto at paglago. Experience, ang bawat desisyon, tama man o mali, ay nagbibigay ng karanasan na mahalaga sa ating pagkatuto at paglago. Skill development, sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdedesisyon, napapahusay natin ang ating kakayahan sa critical thinking, problem solving, at decision making. Dalawa, pagkamit ng mga layunin. Opportunities, ang pag-take ng risk ay nagbubukas ng mga bagong oportunidad na maaaring magdala sa atin sa tagumpay. Achieving goals, sa paggawa ng mga desisyon, nagkakaroon tayo ng kontrol sa ating buhay at nagagabayan tayo patungo sa ating mga layunin. Tatlo, pagiging resilient. Adaptability, sa pamamagitan ng pagharap sa mga risks at uncertainties, natututo tayong maging mas flexible at adaptable sa mga pagbabago. Strength, ang mga hamon at pagkakamali na kinakaharap natin ay nagpapalakas sa ating loob at kakayahan na bumangon mula sa pagkabigo. Apat, pagbuo ng kumpiyansa sa sarili. Confidence, sa bawat desisyong ating ginagawa, lalo na kung may positibong resulta, nadaragdagan ang ating tiwala sa sarili at kakayahan. Empowerment, ang pag-take ng responsibility para sa ating mga desisyon ay nagbibigay sa atin ng empowerment at sense of control sa ating buhay. Lima, pagpapalawak ng perspektibo. Broader perspective, sa pamamagitan ng pag-take ng risks, nakikita natin ang iba't ibang anggulo ng mga sitwasyon na nagpapalawak ng ating pag-unawa at pananaw. Creativity, ang pagharap sa mga bagong hamon at paggawa ng desisyon ay nagpo-promote ng creativity at innovation. Anim, pagiging handa sa hinaharap. Preparedness, ang karanasan sa pag-take ng risks at paggawa ng desisyon ay naghahanda sa atin para sa mga mas malalaking desisyon at hamon sa hinaharap. Proactive, sa halip na maghintay na lamang sa mga pagkakataon, tayo ay nagiging proactive sa paghanap at paglikha ng mga ito. Pito, pagbabawas ng takot. Overcoming fear, ang regular na pag-take ng risks ay nakakatulong upang mabawasan ang ating takot sa paggawa ng desisyon. Sa bawat successful na pag-overcome ng takot, nagiging mas matapang tayo sa pagharap sa mga susunod na pagsubok. Sa huli, ang mahalaga ay ang pagkatuto mula sa bawat desisyon at ang patuloy na pagsusumikap na pagbutihin ang ating mga kakayahan at pananaw sa buhay. Ang pag-take ng risk at paggawa ng desisyon ay bahagi ng paglalakbay patungo sa ating mga layunin at pangarap.
Napakaganda ng ibinahagi mo sa amin tungkol sa paggawa ng desisyon sa buhay. Maraming salamat sa mga tips na ibinigay mo kung paano kami magiging magaling sa aming decision-making skills. Naway makatulong ito sa ating mga taga-subaybay. Sa muli, maraming salamat. Kita-kits tayo sa susunod. Ingat and God bless.
Walang anuman. Masaya akong nakatulong at naibahagi ang mga tips tungkol sa paggawa ng desisyon. Natutuwa akong malaman na makakatulong ito sa iyo at sa inyong mga taga-subaybay. Kita-kits tayo sa susunod na pagkakataon. Ingat ka rin palagi at God bless. Hanggang sa muli.